Okay. So, hello, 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 my dear. Tingnan natin kung sino yung i-read natin today. Sino kaya? Ilang piraso na lang to. Okay. Tingnan natin. Hmm? Teka, may lumilipad. May lumilipad. Mamaya mag-spray tayo ng... Mag-spray tayo dito sa loob. Sino to? Mukhang mahaba ah. Oh. Sagittarius. Okay? So, Sagittarius tayo today. Tingnan natin. <clears throat> Let me see. So, my dear, medyo meron tayong mga ginawang mga, <clears throat> mga changes sa ating uh, channel. Okay? So, I hope that you'll, you will love it, that you will like it. Okay? Kung ano man yung changes na ginawa natin. Okay? So, let me see. Kuha muna tayo ng Major Arcana. Pinagsama-sama ko lahat ng Major Arcana. Uy! Dalawa. Nagsama talaga tong dalawang to. The Death card and the Devil. Okay? <clears throat> So, you need to cut this, my dear, in your life. First fifteen days of July. Okay? So, dami-dami ng Major Arcana. Itong dalawa na to ang nahulog. Okay? So, ano nangyayari dito? Uh, yung devil is sometimes nasa labas, minsan tayo mismo. Pag sinabi ko nasa loob, tayo mismo, di ba? Um, ano ba nakukuha ko dito? Posible, himay-himayin na lang natin. Posibleng maling pag-iisip, maling pag-ugali. Okay, yun na nakukuha ko na energy. You need to cut it. Basta anything na may kinalaman sa devilish na energy, you need to try your best na i-cut siya sa first fifteen days of July. Okay, yun na nakukuha ko dito. Parang it has to end. Kinakailangan niya na mag-end. Okay? Pag ni-reverse ko tong dalawa, hindi maganda. Kasi, ito, si Devil, ito ang gusto niya mangyari sa'yo. Okay. Gusto niya ng Alam mo na. So, ganito na lang. Okay, so tingnan natin ha. Mahirap mag-conclude kasi dalawa. Although, mabigat talaga to kasi major arcana to. Pero mahirap mag-conclude kung... Magka, pero nung, nung lumabas kasi, ito yung nauna eh. Ito yung nasa harap, di ba? So, pag ganun siya, mahirap mag-conclude. Pero ang nakukuha ko dito, my dear, is parang warning na parang lumayo ka or i-cut mo yung anything na may kinalaman sa devilish na energy. Parang ganon. Okay. So, punta na tayo sa sword. Sword is energy ng Gemini, Libra, and Aquarius. Connected sa energy ng iyong or ng ating kaisipan. Okay? So, tingnan natin. Dapat isa nga lang yan eh. Pero dahil nakita ko na yung devil, kinonsider ko na yung nasa likod. I was expecting na maganda yung nasa likod. Maganda naman siya. Kasi death card. Like, ang death card naman kasi maganda naman talaga siya. Sino ba nagsabi pangit ang death card? Para magkaroon ng something new, kinakailangan magkaroon ng death card, di ba? So, kailangan meron kang i-end. Okay, tingnan natin, my dear, what is going on? Ano nangyayari? Bakit ganito yung card? Bakit ganito yung major arcana natin? Sagittarius. Ito mahirap sa jumping card, eh. Ang tagal. Okay, meron na. Okay. The Knight of Sword. Lately, medyo mabenta tong Knight na to. Halos majority ng mga niread ko, ano siya, uh, lumabas siya. Ang Knight of Sword is energy of impulsive na action. Ibig sabihin, charge. Yung action niya is parang pabugso-bugso. Yung parang ganon. Yung parang hindi masyadong pinag-isipan. Yun ang nakukuha ko dito. So, think before you click or think before you act. Ganon ang nakukuha ko dito. Kasi, itong dalawang card na to, malal- merong mababaw ako nare-receive na energy, merong malalim na energy, and pinakita ko na sa inyo yon. Basta dun lang muna tayo, my dear, sa energy na you need to remove, kaya kailangan mong parang i-stop or itigil kung ano man yan. Kung, kung nakapasok na siya sa, sa life mo, kung nasa loob na siya ng life mo, si Devil, like ginagawa mo na siya or ini-entertain mo na siya, ang kailangan mong gawin is ma-recognize kung ano ba yung devilish na yon na energy na nasa life mo. Okay? Kasi baka as of this moment, hindi mo alam na devilish yun yung ginagawa mo. Okay? Or it can cause harm sa'yo. Okay? So, paki-analyze. Ano ba yan? Maraming paraan yan. Maraming, maraming paraan para ma-analyze yan. Maraming paraan para makita yan. And ikaw mismo, my dear, malalaman mo, hindi naman na tayo bata eh. Ang alam ko lang naman na hindi nakaka-recognize ng devilish na act is yung mga bata.
Kasi siyempre, mangmang pa, musmus pa, wala pang alam. Pero to the point na clinic mo to, I'm really, really sure na nasa tamang edad ka na para malaman yung mga bagay na dapat ginagawa mo at hindi mo ginagawa. It really doesn't matter kung ano yung pinaghuhugutan mo kung bakit mo ginagawa yan, pero kinakailangan mo siyang i-stop kasi hindi siya maganda. Kasi kiniklear na dito na if you don't stop that energy or kung hindi mo i-resist yung energy na yan, parang may something na mangyayari na posibleng hindi mo magustuhan, okay? So you, you need to be aware with your, you need to be aware with your action. You need to be aware itong mga iniisip mo. Okay? Kasi this is very impulsive na energy. Okay? Connected sa energy ng air, Gemini, Libra, and Aquarius. Very impulsive, my dear Sagittarius. Hindi lahat ng iniisip mo is kinakailangan mo talagang gawin. Lalo na kung hindi ka sure, lalo na kung hindi mo alam, 'di ba? Don't be so impulsive, okay? So next, para medyo lumalim pa yung ating reading, punta na tayo sa Cups. Cups is energy of your emotion, water sign, Cancer, Scorpio, and Pisces. Tingnan natin Sagittarius. Tingnan natin water, water, water. Actually, meron pa akong isang ganitong card. I was like expect, I was like thinking kung ihahalo ko ba siya dito. Ano ba yun? Out of nowhere. <laughs> Bigla na lang ako nagsasalita. <laughs> Teka lang. Na, sumagi kasi sa mata ko yung ano eh, yung baraha na yun. Yung, uh, okay, anyway. Cups. Yes, darling. Teka lang ha. Bakit? Dito yung pusa ko eh. Nanggugulo ka na naman. Mm. Ay, umakyat na nga. Umakyat na siya. O, sige, sama ka dito. Water, water. Let me see, water. Hala, ang tagal. Ayon. The Six of Cups. Energy ng nakaraan. So, triggering to, my dear. Okay? Ang Six of Cups is energy of the past. Normally, pag lumalabas to, parang may mga memories na bumabalik from, from the past. May mga energy na bumabalik from the past. So, it makes sense. Okay, it makes sense. Nakukuha ko na ngayon. Posibleng meron mga energy from the past na bumalik. Okay, like tao, nakagawa ng hindi maganda sa'yo. Wag mong i- ano yung aking ano, yung aking headset, kinakagat mo. Um, something in the past.
Or posibleng eksena from the past, memory from the past, natitrigger ka. Yun ang nakukuha ko lang dito sa card na to. Natitrigger ka. And posibleng yung energy na yon or kung ano man yon, dalawa lang to eh. Posibleng may babalik from the past, ititrigger ka. Or may, may memories. Okay, posibleng literal na babalik or posibleng form of memories, form of something in your mind. Okay. Pero sinasabi kasi dito sa card na to that sa abot na makakaya mo, kinakailangan mong i-resist yung energy na yon. Okay, na galing from the past. Kung meron babalik sa buhay mo, meron kang makikita na tao na parang sinaktan ka or may nangyari sa inyo something or kung ano man. Mm. Kung ano man yon, kinakailangan mong i-resist, my dear, yung temptation na, na gusto niyang mangyari. Kasi, uh, it will not do good. Wala siyang magagawa, wala siyang magandang magiging benefit sa'yo. Okay, medyo na, ganun na lang natin siya ipaliwanag kasi ganun naman talaga yung nakukuha ko na energy. Okay? Wala siyang magandang magiging benefit sa'yo. Okay? Basta something na may kinalaman sa past will trigger you. Something may kinalaman sa past, yun ang nakukuha ko. Na parang hindi mo mapag-iisipan yung action na gagawin mo, my dear. Yun ang nakukuha ko over here. Okay, so let's go na tayo sa area ng Pentacles. Pentacles. Asan na yung makulit na bata? Okay. The Three of Pentacles. Okay, energy ng collaboration. Okay, energy ng collaboration to. Collaboration. Issue na may kinalaman sa pera. Something na may kinalaman sa pera. Yun ang nakukuha ko dito sa Sagittarius. Something money issue ang nakukuha ko. Babalik yung tao na yon na meron kayong money issue or something. Basta may kinalaman sa money issue. Okay? Or memories na may kinalaman sa money issue. This is more on material. Gusto ko lang ipaliwanag sa iyo, my dear, na itong kung ano tong issue na ito may kinalaman sa money, yes, mabigat. If just in case naloko ka na may kinalaman sa money, or anything na may nangyari na may kinalaman sa money. Okay. Mabigat. Kasi pinaghirapan mo, posible pinaghirapan mo, di madali yung proseso para makuha mo yung pera na yon or something, kung ano man yon. Pero, Hindi worth it na makagawa ka ng hindi maganda para lang doon. Kasi more on material lang yung mga yan eh. Lang. Mamaya sabihin, lang, material lang ang pera, ganon. Importante ang pera, pero hindi siya worth it para makagawa ka ng hindi maganda. Para sirain mo yung buhay mo or ipahamak mo yung buhay mo. Nagigets mo ibig ko sabihin. May mga bagay na mawawala sa'yo na kaya mo pang maibalik. For example, pera, gamit, kung ano man yan, material. Diba? Masakit pag kinuha sa'yo, masakit pag nawala sa'yo, especially pag ginawa ng tao na talagang pinagkakatiwalaan mo or talagang very close sa'yo. Pero, hindi, hindi, parang hindi, ah, anong problema natin? <laughs> Dito na naman siya. Hindi, hindi sapat na dahilan, my dear. Parang hindi, hindi worth it. Yun, yun, naghanap ako ng tamang salita na iiaano ko dun eh. Hindi worth it. Okay? Na sayangin mo yung buhay mo or makagawa ka ng hindi maganda para lang dito. Okay? Yun na nakukuha ko. Okay. Wait. Next. Last card natin is energy ng wands. Or posibleng issue na may, basta may, may, may nakukuha kong issue from money issue, something like that. Okay? Anak, wag mong anuhin yung headset ko dahil baka, ako naman. Let me see. Last card mo nag-jump is the Seven of Wands, my dear. This is a defensive na energy or you you look like you, you need to protect. Or nakikita mo naman yung kanyang posisyon dyan. Yun ang kinakailangan mo talagang gawin, my dear, sa first fifteen days of July. Just protect yourself na hindi ka matrigger ni devil. Okay? Kahit ano man yan. Energy, babalik na energy, form of thoughts, or kung ano man yan. Lagi mong iisipin na yung, yung energy mo at yung buhay mo ay importante para sayangin sa mga bagay na wala na talagang kakwenta-kwenta at all. Yun ang nakukuha ko. Posible may babalik na tao or baka meron mga memories na parang magpapaalala sa'yo doon sa kung ano man yon, my dear. Pero it's not, kumbaga sayang yung energy mo. Yun lang ang gusto kong sabihin dito. Um, May gusto akong sabihin pero hindi, hindi ko siya ma-construct-construct eh. Sayang yung energy mo, sayang yung, basta, wag mong sayang, wag kang gagawa ng, ng hindi, mga bagay na hindi ka sure. Okay, yun lang ang sasabihin ko, my dear. Don't do something na parang dahil na-trigger ka lang. Maraming mga trigger points sa paligid natin. Marami, every day, every single day. Minsan kahit simpleng action lang ng tao, nakakapikon, nakakaasar, nakakabwisit, pero lagi mong isipin, worth it ba? Ano yung magigain mo? Ano yung mangyayari sa'yo? Ano yung magiging result? Ano yung magiging outcome? Okay? Kasi itong dalawang card na to, hindi ito maganda. Pag ganito, kailangan mo makagawa ng paraan na makat to. First fifteen days of July. Darling, <laughs> first fifteen days of July, you need to do something na makat to. Okay? Si Devil. Kung babalik na rin naman natin, I can see na meron mga devilish act or devilish action, de- devilish action, devilish act, devilish energy, sabihin natin, na posibleng ang intention is mag-cause sa'yo ng harm. Don't let them do this to you. Huwag mong hayaan. You are in control of your body. It's your life, it's your body, it's your soul, it's your mind, it's your mind, body, and soul. Ikaw ang in control, ikaw ang in charge. So then, don't let, huwag mong hayaan na sakupin ka ng kahit sino and then gustuhin, alam mo kasi itong, itong mga action na ginagawa natin everyday, itong mga maling action na ginagawa natin everyday, minsan hindi naman talaga natin kagustuhan yan eh. We are being triggered. Natitrigger tayo. Yun yun eh. So, ang dami ko sinasabi dito, yun lang talaga yun, my dear. Okay? And of course, uh, this is the time na talagang manghingi ka talaga ng guidance, pray, pray, talagang dasal kung dasal, dasal kung dasal talaga. And, uh, yun, stay connected sa ating buong Maykapal, my dear. Okay? First fifteen days of July. Okay? So, my dear, ito ang reading mo para sa yung first fifteen days of July. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ito, especially kung napadaan ka lang, don't forget to subscribe. Click mo yung notification bell para ma-update ka every time na meron akong upload. And kung nagustuhan mo yung reading, huwag ka na magdalawang isip, mag-iwan ka ng like, and mamaya, mag-iwan ka ng like, and uh, mag-like, mag, pwede ka mag-comment, and pwede mo rin i-share tong ating videos, okay? So, once again, my dear, my name is R J, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po, and until next time, bye-bye! Thank you, my dear. Ang kulit!